Attorney Harold Respiso! Yeah! Nagitilo ka na dito eh, kahit ko kayo mangig! Meron ba mga ilokano dito? Meron ba mga ilokano dito? Ako si Attorney Harold Respiso! Totoo ang Ilocano! Kita nyo naman sa aking balat. At yung mga Ilocano dyan. Nakikita ko kayo kahit madilim. Ngumiti nga kayo. Yun. Ang sabi nila. Meron daw solid dirt. Ako na mismo ang nagsasabi sa inyo. Ang solid dirt. Narito na sa Edson! Ako ay Bumay pa! Papunta dito sa bay nila! At gugusto kong sabihin sa inyo, ang gaganda at ang gugwapo nyo pala! Ang puputin nyo pala! Pero isa lang ang ating damdamin! Naskam tayong lahat! Naskam ba tayo? BBM! Una, ikaw ay nangangampanya Lab na lab ka namin Dahil sa wakas Ibabalik mo Ang dignidad Ng mga Ilocano Ilang dekada Kami ay nahihiya Dahil kapag sabihin Ilocano Sino ang maririnig mo Na politiko na malakas Na galing norte Marcos. At ilang mahabang panahon, kahihiyan ang aming dinadala. Kaya nung ikaw ay bumalik, binigyan mo kami ng pag-asa. Noon yun, nagbulag-bulagan kami kung anuman ang naging pagkukulang ng iyong pamilya. Hindi namin pinansin dahil inisip namin Siguro hindi niya nagagawin ito. Siguro hindi niya naman gagawin yung ginawa ng tatay niya. E medyo magaling magsalita yung una, hindi ba? Napaka-articulate. Kaya lahat ng mga Ilokano, sumama sa kanya. Pero hindi natin nakilain. Sabi nga ni Aimee kanina, nag-drugs ulit pala! Tapos mong manalo, hindi ka na namin narinig Yung lakas ng iyong hila Ng lakas ng iyong politika Biglang nawala nung ikaw ay umubuna Sino ang aming nakikitang muka? Si Tambaluslaus Hindi yan ang sinuportahan namin Lahat ng hinawakan nila Lahat ng ginawa nila Puro Ano Anong nararamdaman namin? Hindi e nakakahiya! Ano pa ang ginawa mo sa kapwa mo, Ilocano? Ako, Ilocano ako. Lahat ng nakikita kong pagkakamali ng iyong gobyerno, linalabas ko sa social media. Ano ang ginawa mo? Kinasuhan mo ako at pinakulong mo ako! O kinamano gamit mo kanya, DJ? Ba't ka ganon? Walang iya kayong lahat. Kaya ngayon, lumalabas. Pinapaikot nila na hindi kasalanan ni Marcos, ni Bongbong Bong Marcos. Pero bossing, sa sobrang high mo, hindi mo na nababantayan ng tao mo. Kasalanan mo yan! Kung hindi ka gumagawa ng trabaho mo dapat pa ba siyang manatili sa pwesto? hindi na sa lahat ng mga Pilipinong may dignidad lahat ng mga pinakamatatapang ay narito na kahit na sinong Pilipino na nakikita na binababoy na sila ng kanilang liderato ng kanilang presidente. Hindi na sila nilerespeto. Kahit pareho pa kayo ng salita, kahit pareho pa kayo ng maitim, pero kung ikaw ay garapalang kurap, ayaw ka na namin! Marcos, resign! Marcos Rizal, Marcos Rizal, Marcos Rizal. Marcos Rizal.